Tila araw-araw na parusa ang pagko-commute sa Metro Manila. Mapa-jeep, bus o tren man yan, may kaakibat na kalbaryo. Aminado ho ang DOTC na marami pang kailangang ayusin sa infrastruktura ng mga pampublikong transportasyon. Balitang hatid ni Dano Tingcungco.
Anumang ganda ng timpla ng iyong umaga sa ganitong tagpo sa sakayan, kahit sino mawawala ng gana. Sa araw-araw na kalbaryo ng maraming pasahero, dagdagan pa ng kaliwat kanang aberya. At sinong makakalimot sa pag-overshoot ng isang tren ng MRT sa Taft Station na ikinasugat ng hindi bababa sa 36 na pasahero. At kung inaakala mong MRT lang ang may ganitong problema, lingon ka lang sa pinakamalapit na bahagi ng EDSA. Sa ganitong lagay, hindi maiwasang lumutang ang isang tanong, kumusta na ba ang estado ng ating mga pampublikong transportasyon? Sa pagsagot sa tanong na yan, sabi nga nila, iba yung nakikita mo lang sa iyong nararanasan. Ibang usapan pa kung araw-araw mo itong pinagdadaanan. Sabi ng mga kapwa ko pasahero, ang kagandahan sa jeep, sa murang halaga, kung saan ka papunta, doon ka eksaktong ipapara. Pero tulad ng maraming bagay, may kapalit ang ganitong ginhawa.
Minsan di ba sampuan na yung jeep? Eh, sobrang sikip.
Mas maigi siguro kung i-upgrade nila yung sasakyan nila.
Sandigan ng maraming pasahero ang bus, kaya ito ang sunod kong sinakyan. Pero inabutan kami ng ulan. Maaga pa lang noon, pero maaga na rin pala ang pahirapan sa sakayan.
Mas mabilis yung biyahe kapag ganitong mga ano, kasi sa MRT, madalas mahaba yung pila.
Pero tulad din pala ng jeep, pagkagat ng dilim, nagsisimula ang pakikipagsapalaran.
Kunyari, pag may mga matatanda or mga buntis na ano, yung mga ibang pasahero hindi nila pinapaupo.
Pagsapit ng alas 5, sa gitna ng matinding traffic sa EDSA, dito ko naunawaang ang MRT pa rin ang pinakamabilis na masasakyan. May espasyo pa sa simula, pero sa pangalawang estasyon pa lang, napuno na ito ng mga nagsisiuwian. Paano pa sa 11 kasunod?
Sana man lang madagdagan ng bagon. Kasi sobrang full pack sa train.
Aminado ang DOTC, malaki ang problema sa pampublikong transportasyon, lalo na sa ating mga tren.
Ang nadatnan natin dito sa transportation system natin ay may 15 to 20 year backlog. Hindi naman natin kagustuhan na nandito tayo sa posisyon na ito. Pero siguro dapat asahan nila na ginagawa naman natin ang lahat.
Dahil mismong infrastruktura raw ang ugat ng problema, ito ang unang inaayos ng ahensya. Halimbawa, ang LRT-1 extension hanggang Cavite, MRT-7 mula North EDSA hanggang San Jose del Monte, Bulacan, at LRT-2 extension mula Santolan hanggang Masinag. Unti-unti rin daw ang mga ginagawang pag-aayos sa MRT-3, mula sa modernized ticketing hanggang sa pagbili ng 44 na karagdagang bagon. Lahat ng ito unti-unti raw mararamdaman ng publiko, pero pakiusap ng ahensya, konti pang pasensya, konti pang panahon.
Ang infrastruktura matagal talaga gawin, no? 5 years, mabilis na yan. Ang average para sa bagong airport o sa bagong riles ay 10 years, 5 to 10 years. So hindi mabilis, pero yan ang tunay na solusyon.
Dano Tingcungco, GMA News.